Yan. Coffee muna tayo mga kainags, no? Gawa tayo ng coffee, tapos bili tayo ng pizza mamaya. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pepperoni. Tagal na rin ako kinakain ng pizza, no? Ah, pagod ako. Ayan, no? Mukhang uulan na naman mga kainags, ano? Magandang senyales yan. Noong nakaraan, nagreklamo tayo, di, hindi umiinit eh, no? Nung biglang uminit, patay, reklamo rin tayo, <laughs> bihira. <laughs> Ang bihira. Mukhang babagsak ang ulan mamaya. Ayan, no? Ay, bili muna tayong pizza mga kainags, ano? Sarap kumain ng pizza kasi nagutom ako. Nakakagutom din yung ginagawa ko niyan. Parang simple lang eh, no? Pero <laughs> hindi simple. Parang akala mo ma- ma- madali lang gumawa ng ano, no? Magtapal-tapal ng hagdanan. Hindi, eh, no? Yung pagsukat-sukat, pagputol pa lang, especially yung vinyl planks natin, eh, makapal yun eh. Pero nag-enjoy naman ako mga kainags, ano? Hindi man ako nagreklamo. Tsaka syempre, nag- na- excited ako sa kakalabasan nung project natin na yon. Ayan, oh. Dilim, no? Parang bumabawi yung panahon ngayon, ah. Yung taglamig, parang humihiling yung mga damo na umulan. Doon nga pala sa ano, no? Meron nga pala nag-comment na kumanta kasi ako doon sa ano eh, sa nag-post kasi ako ng reel sa Facebook. Kumanta ako doon <laughs> sa harapan ng bahay namin nung sobrang init ang panahon last Wednesday, last week. Nakatambay sa may kanto, nag-iisip ng kung ano-ano. Kumakanta dahil sa init ng araw, umaasang umulan ngayong araw. Yun. <laughs> Eh sabi ko, nagbiro pa nga ako, sabi ko, uh, kakanta ako baka sakaling umulan <laughs> para ma mahapo naman yung ano, ah, mahapo, ma tawag nito, ma ano naman yung panahon natin. Uh, umulan, syempre lalamig. Umulan nga mga kainags, oh. <laughs> Ang bihira. Dalawang gabi na umulan, magkasunod pa yata. <laughs> Kaya ngayon pagka sobrang init ang panahon, alam na ko, alam ko na yung gagawin ko para uh, lumamig ang panahon. Yun. <laughs> Sana sa winter din eh, no? Pag sobrang lamig, kakanta lang ako, iinit ang araw. Or huhubarin ko lang yung tuko, lalabas yung ulo ko makintab, titindi ang sikat ng araw, matutunaw yung snow. O, di ba? Pwede, no? <laughs> Corny. <laughs> Amira. Kung ano-ano mga naiisip ko eh, no? Malamang gutom lang to. Tara. Yan. Ganun talaga maglakad pag ano, no? Kikita mo yung mga dahon ng puno. Ayan, mga damo. Yan, no? Tapos nakatsinelas lang tayo. Yan. Tingnan niyo yung forma ko, mga kainags, yung forma ko, no? O, sando, short. Tapos na, naglalakad tayo dito, naririnig, naririnig natin mahuni ng ibon. 'Di ba? Ha, ganun talaga pag summer. Iba talaga, iba talaga rito. Ayan, no?
Order mo tayo dito sa seven eleven, ah, seven eleven.
twenty-four ninety-seven.
<laughs> Pizza seventy-three pala.
Ah.
<laughs> Yeah, shoutout kay Jean. Jean, Jean.
Ah, sige.
Okay lang, Jean. Yan, shoutout sa'yo.
Yeah, okay lang.
Yan. Ayos, ah, uh, sige, yun na lang ordering ko. Isang large uh, pepperoni.
Bago golden crispy. Anong dipping sauce, pre?
Gold. Ah, dipping sauce. Ito, ito, ito. Ito yung mga dipping sauce eh, no? Meron ba kayo sauce Mario Joseph?
<laughs>
<laughs> Corny. Ano na lang, ah, uh, honey mustard na lang.
Honey mustard.
Honey mustard, salamat. Yan, dito yung mga dipping sauce, no? Pero parang napaborito ko ng honey mustard gusto ko eh.
So, twenty-four ninety-seven, pre.
twenty-four ninety-seven. Ayos, sige. Salamat, bayaran natin. Dito ka pala, kala ko wala ka eh. Ayan mga kinags, ano, mag-survey tayo para kay Jean.
Ah, salamat.
five star. Oh, five star ka agad. Wala bang six dito? Kung may six dito, gawin natin ano eh. Ayun oh. Re thanks. Ayos na, Jean. Ayos na.
Sige, pre. Salamat.
Salamat. Hintayin ko na lang ano.
Oh, sige. Mga ten minutes.
ten minutes. Ayos. So dito muna ako sa labas, papahangin. Ayos, di oh. Ah, nakatropa na rin natin to si ano, si Jean. Hindi ba na nakatropa, kumbaga nakasundo na rin natin. Kasi mat matagal na rin siya rito eh. Medyo madalas na rin tayo bumibili-bili rito mga kainags, ano. Yan. Ito yung ating uh, nako po, harapan. Walang katao-tao. Summer na summer, walang katao-tao. Pero maganda naman tingnan kasi nga ay may mga dahon ng puno. Oh, mas maganda kaysa sa winter mga kainags, ano. Uy, may ginagawang building doon, no? Taas, oh. Yan, dito lang tayo. ten minutes hintayin natin. Para naman akong pulubi sa suot ko. <laughs> Kulang na lang sa akin lata eh, no? Tsaka tatayo ako doon sa kanto, oh. Para ano, sigurado marami magbibigay sa akin. Baka matakot naman sila sa akin pag <laughs> maraming takot sa kalbo rito eh. <laughs> Tara na. Ito na yung ating uh, in-order. Chicken at saka pizza. Naku, mainit. Napakasarap nito. Iba ka. Tapos yan yung mga ibon. No? Tingnan yung mga ibon, mga kainis. Ang tataba, oh. Hmm? Ay, hindi pa na anuhan to. Na, eh, lulun mower yung backyard nila, oh. Yan. Tapos minsan may mga ano rito, may mga tumutubong kulitis. Alam nyo ba yung kulitis? Uy, merong raspberries, oh. Pwede na mga kainis, raspberries, oh. Ay, hilaw pa. Hilaw pa. Hindi ko nakuha eh. Kasi yung hinog na raspberries, pagka kinuha mo yun sa tangkay niya, matatanggal ka agad yun. Malambot na, madaling matanggal. Ibig sabihin nun, hinog na. Pero pag matigas pa yung raspberries, hindi mo pa makuha sa tangkay. Hindi pa hinog yun. Hindi pa ano, hindi pa pwedeng kainin. Matigas pa. Yan. O nga pala, balik tayo doon sa usapan natin. Minsan may mga, pag nagdumadaan ako dito, may mga nakikita akong kulitis. Alam niyo yung kulitis? Yung parang ano ng saluyot, parang saluyot yun eh. Dito lang sa daan, marami dito eh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh, kulitis to eh. Yan oh, kaya lang hindi maganda yung tubo niya. Kasi ano eh, kasi na-dry. Tag-init. Pero doon sa ano, doon sa Sa garahe natin, meron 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 mga sumibol na ano doon eh, na mga kulitis mga kainags ano. Tapos nag-uulan nung mga nakaraan, diniligan namin. Aba, ang ganda ng sibol, ang ganda ng ng mga dahon, ang tataba. Papakita ko sa inyo mamaya pagdating natin. Mga kulitis ang tataba. Siguro mga isang linggo pa pwede nating maani yun. Isahog natin sa isda, di ba? May sabaw na isda. Habang papalapit tayo sa bahay, eh, nagugutom na ako. No? Ganun talaga eh, no? Pagka malapit ka na sa bahay mo tapos may mga pagkain kang dala or alam mo merong nagluto sa bahay nyo, parang palapit ka ng palapit sa bahay mo, nagugutom ka agad mga kainags eh, no? Ganun talaga siguro. Ako naman ito. Ano naman ako, gutom na gutom na ako. Napagod ako at nagutom dun sa project natin eh. Pero di bali malapit na. Mabubusog na rin tayo. Yan. Ako, nakasilip, nakasilip na naman yung mga aso ko sa bintana, nakakatuwa, no? <laughs> Tuwan-tuwa rin yung mga aso pag nakikita nila yung mga amo nila, mga kainags. Oh. Yan, coffee. Oh, sarap. Naku po, Panginoon. Alright. Punasan muna natin to. Yan. Mapatakan. Hmm. Ito, buksan na natin mga kainags. Oh. Naku po, Panginoon. Tunog pa lang ng karton. Hmm, sarap na, oh. Grabe. My goodness. Ay, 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 ay. Ay, nako. Pambira, oh. Ito yung isa. Hmm. Buksan natin. Mm-hmm, Panginoon. Ang sauce Mariosep. Honey mustard. Mm. Nako. Sarap. Mm. Mm. Init. Sarap. Mm. Mm. Sabi niyan. Mm. Sarap. Grabe. <sighs> Kain tayo mga kainags, oh. Hindi na ako nakaupo eh. May umupo na oh. Mm. Nakaganon oh. Nangingi. <laughs> Hindi naman natin pwede bigyan, bawal. Na. Magdudumi ka na naman yung basa. Tubig. Mga yan. Hmm.
Mm. Sarap. No, kain pala tayo mga kainags, no? Nakalimutan ko na kayong iyain. Gutom ako. Hmm? Ano? Hmm, pwede. Mamaya gagala tayo, ha? Hmm? Baka tumulo palaway nyo, ha? <laughs> Hmm. Mm-hmm. Sarap. Mm. Tapos coffee mga kainags, no? Ah. Tapos makulimlim pa, medyo malamig ng konti. Bagay na bagay yung kinakain natin. At kape. Mm. Sarap. Mm. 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 Mm-hmm. Mm. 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 Naku. Sarap. Mm. Mm-hmm. Sarap talaga ng manok na bagong luto, no? Fried chicken. Tapos pizza. Ako po, Panginoon. Hmm? Mm-hmm. Parang hindi na ako humihinga. <laughs> Mm. Nauhaw si Sayon, ah. Hmm? Panginoon, napakasarap. Hmm? Hmm. Ah. Sarap. Hmm. twenty-five dollars. Ito to. Kasama to, tsaka to. Ito yung ano natin mga kainags, ito yung sinasabi ko sa inyong, ayan o, kulitis. Tingnan nyo, tataba nung ano, no? Tataba nung dahon, no? Sarap niya, no? Siguro mga tatlong araw pa. Anuhin natin yan. Harvest na natin. Hanggang dito yan, no? Hanggang dito, yan, no? Maliliit pa, oh. Wow, tataba, ano? Ito kamatis to, eh. Yan, kamatis natin yan, oh. Yan, oh. Binigay ng kapitbahay natin. Yan. Uy, namumulaklak na yung ano, oh. Ito ang ganda to. Ito damo to mga kainags, ano? Pero ang ganda ng bulaklak niya. Hindi ko lang alam kung damo to, eh, no? Kung o, halaman. Ano, kung saan saan sumisibol to, eh. Pero pag namulaklak siya, ganito yung kulay niya.
Ganda, ganda tingnan. Tara, tapusin na natin yung ano. Tuloy na pala natin yung ginagawa natin project dito mga kainags, ano. Hello, Saya. How's my Saya? To, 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 to. Tuloy na natin to. Hindi ko pa siya napapako eh. Ano pa lang to yung tansya-tansya pa lang natin, ano, katulad to. Putulan ko pa rito kasi sobra. Yan. Pero to, pako na natin mamaya yan. Ayos, ayos. Ayusin ko lang, dali. Ah. Ay, nako. Yan. Baklas muna. Baklas. Whew. Nabusog yata ako masyado doon sa kinain natin ah. Dali, sayon. Oh my God. Ah. Bumagsak pa yung camera. Pakuha na natin, lagyan natin ng pako para ano, hindi na dumulas. Kumbaga permanent na natin to. Yan oh, make sure eh naka-flat doon oh. Yan, ayos. Ayos. Pako na lang, pako. May pako tayo rito eh. Pakuan ko lang sa gilid, hindi, hindi, hindi ko matatadta rin ng pako to. Basta ano lang siya, dumikit lang siya. Yan, oh, ayos. Mm. Pakuan ko lang dito sa gilid. Para steady lang, steady siya. Hindi na siya gagalaw. Uh, maliit lang, maliit lang yung pako natin. Oh. Alam yung pakong pambakya, ganito yun eh, sapatos. Oh, di ba? Hindi halata oh. Ayos, okay na yan. Tapos dito naman sa ano, dito naman. Isa, tapos ganoon din sa dulo, dalawa. Ganun lang. Para ano, ah, uh, firm. Matatag. Yung bang hindi nagagalaw pag natapakan. Ganda tingnan eh, no? Kahit ako, gandang-ganda ako eh. Tapos ako pa yung gumawa. <laughs> Yun. Ay, hirap. Ano? Ayan, ayos na. Alright. Para pagka tinapakan, o di ba? Hindi na siya gagalaw kasi may pako na siya dun eh. Tsaka dito, lagyan natin ng pako.
Hmm, ayos na. Good to go. Tapos sa uh, dito naman sa kabila. Dito naman sa baba. Pag ganun. Alright. Ayos. O, diba? Tapos sa uh, lalagyan natin ng ano dito, no, yung nakaraan. Sinasabi ko sa inyo kanina nung nakaraan. Uh, bibili tayo ng bagong ganito. Yan, ganyan. Kulay gray. Diba? Yan, ayos. Tatakpan natin yung butas na yan. Ah. Ayos, no? Ah. Bali, inulit ko yung dito mga kainags, ano. Nilagyan natin ng ano, ng hiwa. Yan, oh, para merong, para merong style. Ah, di ba? Para meron siyang style, meron siyang ganyan. Kasi dati, nilagyan natin dito ganito lang, oh, diretso. Parang hindi maganda tingnan eh. Mas maganda kung merong style na ganyan ng hiwa. Yan, di ba? Tapos sunod hiwa rin dito. Yan, lalo't maliit yung hiwa. Maganda. Para hindi masyadong halata. <laughs> Bihira, puro hiwa. May napansin ako, puro hiwa yung pinag-uusapan natin, ha. <laughs> <laughs> Pambihira. Yan, oh, parang may yan, oh, hiwa. Yung hati, yan, hati na lang. Para maganda pakinggan. <laughs> Medyo bastos, pero magalang, di ba? Parang gano'n. <laughs> Yan, kakabit natin dito. Pag ano, no? Pag ganon. Tapos, pag ganito, dito, lalagyan natin dito ng karugtong. O, di ba? Ito, to, to, to. Kabit natin dito. Yan. Ayos, no? Ah, ayos. Suabe. Yan. Meron pang konting gap dito, ah. Yan na, mga kainags, oh. Ganda na, no? Wow, beautiful. Oh my God, oh. Oh, diba? Hmm, ganda na tingnan, ano? Oh, diba? Dito tayo galing, aakyat tayo. Pag sa baba, oh. Pintuan. Wow, ganda. Ito lang yung masago, ay. Oh, kalmot ng aso. Anyway, oh, diba? Hmm. Ayos, saya na. So, papasyal ko muna yung mga aso, mga kainags, ano? Kailangan ko ipasyal yung mga aso, hindi pwedeng hindi. Kawawa naman, kanina pa nagyayaya, kanina pa tingin ng tingin sa akin eh. Nasa labas eh. Ayun, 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 nandun, nandun. Lalaro yung dalawa. Sa ako na lang tatapusin to. Sabihan ko na lang sila na mag-ingat sa pagbaba kasi hindi pa ayos. At baka mamaya madulas sila, mga kainags, ano? Ayun, oh. Oh. Diba? Ayan. Ayos, diba? May guhit, may guhit, may guhit na, may hiwa. Yan ang hiwa. Yan. Siguro magandang title nito, hiwa. Manipis na hiwa. Yun. <laughs> Bugok ang hayop. Hindi ra. Ah. Oh my God, init dito sa loob ah. Uh. Tara, papasyal ko muna to. Overtime tayo mga kainags, ano? <laughs> Yan, so ito na lang yung ano natin, ano. Ayan ah. Nakabitan ko na siya. Ito na lang papasok ko rito, ganun. Para doon, no? Yun, sakto, no? Yan. Pupukpukin ko na lang ng martilyo to. Ah. Alright, yan. Ayos. Ayos.
Ayos, oh. Ganda na, no? Yan, so tapos na tayo dito mga kainags, ano? Nalagyan natin. Hindi naman siya pulido, pero yan lang yung kaya natin mga kainags, ano? Pero maganda naman eh, oh. Diba? Dito, yan. Okay na yan. Importante, yung mahalaga, eh maganda tingnan. Tsaka yung syempre, yung quality, yung the best natin, binigay natin mga kainags, ano?